Sa lahat po ng mga may alaga po diyang mga hayop o kaya ay gusto po nating makatipid sa mga patuka o sa mga feeds, ito po yung ating pelletizer machine. Napakarami na namang mga pa-order po sa atin sa Luzon, Visayas at Mindanao. At hindi lang po pelletizer machine ang order po sa atin, may order din po sa ating pulverizer machine. Magandang araw po sa lahat ng mga taga Southern Leyte, sa Maasim City po ito. Boss Orvin Cruzante, ito po yung order po ninyo na pelletizer machine tsaka pulverizer machine. Testingin muna po natin tong pelletizer machine po ninyo. Try natin. Tingnan niyo po yung ating pelletizer machine, oh. Intact na intact po yung kanyang pellet. Ayan, oh. Ayan, oh, intact na intact yung kanyang pellet. Napakabilis pang gumawa. Okay, salamat po, Boss Orvin. Ayan po yung order po ni Boss Orvin. Punta naman po tayo sa order po sa atin sa Baybay City. Si Boss John Moreno. Boss, ito po yung inyong pelletizer machine. Testingin na rin po natin itong inyo. Try natin. Tingnan niyo po, oh. Kung medyo mahaba man po siya ng konti, pwede po kayong mag-adjust po rito. Ayan, oh, may adjustment naman po siya. Ayan, okay. Tingnan nyo, buong buo po siya, oh. Okay, salamat po, Boss John. Papaship pa po natin yan sa Leyte. Order naman po sa atin ni Boss Ed, may banting ng Masbate. Pelletizer machine din po ang kanyang kinuha. Try natin. Okay po. Okay, sir. Intact na intact, napakaganda. Sa halagang 32,000 lang po, meron na po kayong pelletizer machine. Sa lahat po ng mga interesado, pwede po kayong mag-text sa atin sa ating numero 0922-2049197 o kaya 0917-188-4179. Sinasabi ko po palagi, ikambas nyo muna po kung saan po kayo makakamura, doon po kayo. Pero tiyak na tiyak, ang pelletizer ng machine na Allen sa Diskarte Pinoy TV, yan po talaga 100% copper wire. 4 horsepower na po siya at 3 rollers na po, kaya napakabilis gumawa ng pellet. Maraming salamat po sa inyo mga kadiskarte sa susunod na video. Tetestingin naman po natin ang ating pulverizer machine. Ingatan nawa po kayong palagi ng Panginoon. God bless po.